So wala nang intro-intro mga katropa. So ayan nga pala yung rotor disc natin, yung sa Innova natin. So yung brake pad nga pala is naupod na mga katropa. So ayan. So ang gagawin natin is papareplace natin yan. So dito nga pala tayo sa Macabebe, Pampanga. So ayan yung dinadaan natin. Traffic na naman dahil may ginagawang daan dito sa amin. So nandito na pala ako kay Tatay Mando. So ayan nga pala yung rotor disc natin. So ayan lang sa kabila yung medyo pangit. Yung kabila hindi naman dahil sa brake pad na nagbakal to bakal na siya. So ayan nga pala si Tatay Mando. So talagang ginagawa niyang mabuti yung trabaho niya. Talagang step by step talaga. So ayan nga pala, oh. Tingnan mo naman. Ang tagal bago ano, isa lang, ginagrinder muna tapos kikikilin para magpantay talaga. So pin- pinaliwanag naman niya na yung ginagawa niya ay step by step procedure talaga, yun yung sinusundan niya. So yung shop nga pala ni Tatay Mando yan sa Apalit, Pampanga, in front of Yamaha. So sa part na yan, nilalagay na pala ni Tatay Mando yung, ano, yung mga bolt para maumpisa na yung laban. So yan nga pala yung rotor disc natin. So ngayon pa lang ako nakapanood ng ganito. So dati kasi pinaano ko lang, pinapagawa ko lang, pina, nag-uutos lang ako ng mga kasama para mapagawa yung ganito. So ngayon talagang ako na yung nagdala para matingnan ko at mabidyo na rin para sa ating Innova. So yung Innova nga pala natin is two thousand seven model. So yung brake pad pala niya is ano pa, stock pa. So yung odometer niya is eighty-eight thousand pa lang. So nung nakuha namin is around mga eighty-three thousand ata. So balik tayo dito. So patapos na yung isang side, so sa likod naman. Ito palang kabilang side ng ating rotor disc mga katropa is hindi nakuha sa isang ikutan lang. So bali pinatungan ulit ni Manong. So medyo malalim daw bandang lalim. So hindi siya magpapantay kaya inulit niya from top to bottom talaga. So sa part na to mga katropa is pauwi na ako. Nasa highway na ako dyan. So ito nga pala yung nabili natin na brake pad. Yeah, Bendix yung brand. So yan yung rotor disc natin. So nakuha ko pala yung brake pad natin is one four dun sa seven Dragon sa Apalit, Pampanga. So palalagay na natin to. Palalagay na natin sa tatay ko. So tutulungan ko pala siyang maglagay dito. Yan, tignan nyo naman, oh. Bali tinali talaga namin para safe na safe. So habang inaantay ko yung tatay ko is tinawagan ako ng mama ko. Sabi niya may nagpapagawa daw sa, ano, sa shop namin. So gumagawa po kami ng motor rewiring po. O kahit anong wiring po ginagawa po namin. Except lang po sa mga F I kasi wala po kami mga kagamitan para magawa yung F I. So balik po tayo dito, tignan nyo naman yung rotor disc natin, no? Okay na okay pa naman. So patapos na pala. So pagbalik ko galing siyam, ito nadatnan ko, nakasarado na, nakalagay na yung gulong kabilaan, tapos test drive na lang. So pag test drive ko naman dito mga katropa is okay okay naman, walang inig. So yun lang mga katropa, goodbye.